Lagay tayo ng mantika. Pagpasensya na yung boses ko kasi malabo. Lagay tayo ng luya. Lagay tayo ng bawang. Sibuyas. Kamatis. Durugin natin yung kamatis. Gisa natin konti. Durugin natin yung kamatis. Okay, lagay na natin yung pusit. Mag-aadobo tayo ng pusit ngayon. Lagay tayo ng paminta. Maglagay tayo ng asin konti. Para pag ginigisa natin, kumakapit na yung lasa ng asin saka yung paminta. Pwede rin hindi. Sabay na sa toyo. Maglagay tayo ng toyo. Isunod na natin yung suka. Lagyan natin ng siling green. Optional lang din itong sili, konting sili lang. Tapos, konting tubig. Kasi gusto ng anak ko yung may sabaw. So, ayan. Luto na ang ating adobong pusit. Dapat half cook lang yan. Ayoko kasi yung ano, masyadong luto. Kain po tayo. Masarap to sa ano, tag-ulan din.